Yan, sa hirap ng buhay, kailangan namin kumayod.
Mainit.
<laughs> Kahit mainit, laban lang. <laughs> Ayan, meron kasi kaming buyer na darating ni Boss Elias from Nueva Ecija. Nueva Ecija pa. Layo, walang imposible pag ibon ng kinalokohan. Talagang dadayo't dadayo. Ano pangalan niyo?
Jun.
Sir Jun, shoutout sa'yo, Sir Jun. Ingat kayo sa pagbiyahe. Ayan, nandito na po ang aming bisita.
Ayan.
Sir Jun.
Walang vlogger eh.
Ayan, ano.
Ay, ganun ba?
Opo, ako yung MOTO Palaboy.
Kaya lang iyan mo. I-shout out mo kapag ano.
Opo. Ayan.
Kay Pet Black ba yun? Kay Pet Black.
Opo. Ayan po si Sir Jun. Jun po, di ba?
Jun Ferrero.
Ayan, si Jun Ferrero.
Kamag-anak ko daw si ano eh, si Kuya Jun na Marinas.
Ah!
Si Marinas yung magkano na?
Ayan, si Pres Elias at si Kuya Jun. Opo.
Taga kwan, taga Ecija, oo.
Nueva Ecija. Ayan.